Hello guys, good morning! Hello guys, panibagong araw. Nandito tayo ngayon sa bukid, sa kalagitnaan ng sagingan.
Hello. Good morning, guys.
Magbablog kami dito, yan. Nahanap kami ng dahon ng gabi. Gugulayin namin.
Takway.
Tsaka yung takway niya. Yun, maraming bahay dito guys.
Probinsya.
Probinsya, probinsya to guys, oh. <laughs> Ay, yun palang ano na, oh. Ayan, oh. Daming talbos, oh.
Eh no, naglilihi.
Saan? Oo nga, kailangan namin ng talbos ng ano.
Kasama namin ba, naglilihi. Gahanap tayo ng ano. Malayo pa pinanggalingan tay. Benguet.
<laughs>
Talbos lang hinanap.
Makunan yan te pag limbig yan.
Kahit ganito, oh.
Si ano kaya? Si Fatima, wala rin.
Hindi ba nagbibinta si ante ng ano?
Kuha ka na dyan.
Ayaw ko kumuha. Hindi akin yun eh.
Okay, bilhin na lang kung ano.
Bili namin, te.
Hindi ka na kumuha. Hindi kami marunong yan. Kasi pag ako kumuha
Hindi.
Hindi, kasama na yan ano.
dito eh, oh. Dala puno ba?
O, dali mo na.
Hindi.
Ito lang naman, oh.
Hello.
Ganito lang naman, oh.
Nagkuha kami ng talbos.
Kasama na lang yung ano.
Hindi ah. Mabubuhay din yan. Magpanibago ano siya. Panibago namang talbos.
Ang daming talbos, guys, oh.
Hindi
Kumuha ka na.
Gugulayin na namin ngayon umaga.
Oo, sige na.
Bakit ako?
Sige na. Ano ba yan? Kumuha ka na nga doon. <laughs>
Andun.
Piliin mo kung ano pwede.
Bukid.
Native to na balong ko eh. Hindi lumalaki. Pero pagka ano,
Nandito kami sa bukid, guys.
Taba na siya, kaya? Nagkuhan niya.
oh,
Ngayon lang kasi na ano ng Baguio.
bagong tanim mo lang ata to, te.
Te, dito tayo, sa'yo din ta?
Baguio.
Oh.
Kuha sila ng,
Ah, dami yung parente dyan sa ano.
Buluan. Sa Buluan, ano?
Sa dami ng parente dyan sa Columbio.
ayan, oh.
Ano?
Mga Puentes.
Kuha sila ng ano,
Eh, sultan ko dahil sa Columbio eh. Kaso, pagka pumunta ka doon, doon ka talaga dadaan sa may ano, Malbon ng
takway. Tsaka talbos ng gabi.
Oo.
Taglan. Ganun yun. Dito, patuwa, pupunta Columbio. District ko, punta ka ng Davao.
Nung kapitan sa Columbio, ano? Basta sa ano naman asawa ko dito.
Ang tahimik dito, guys.
Columbio?
As in. Walang maingay, bukid.
Minta ko sa Columbio na yun, Tagal na kayo dito?
Hanggang doon pa kahit dyan sa Banaw. Okay. Siguro 2004. Ako dito ko na.
Padpad kami wala dito. Eh ako, tumawid ako dito sa Manila. Ano eh, 2010 lang eh.
Ayan sila.
Yan, 2004, kasagsagan pa sa atin ng gira-gira yan.
Nag-uusap. Si kuya, ay si uncle.
Simula, tanda ko yan, simula 2000, 1999.
Nagkukuha ng
Yun talaga yung alsa ng mga sa atin, mga rebellion sa atin eh.
talbos.
Dito na kami, nanguha ng gabi.
<laughs>
Pang-ulam-ulam.
Nangunguha na sila ng gabi.
Dinar. Lahat na makikita namin, sa'yo yan ha.
Sa atin, dami-dami nito kahit
Kaya nga dito sa akin, hindi ginugulay dito. Itong gabi ito, ang ginugulay yung pula, di ba? Ang itim.
yung lunggo yun eh.
Ang dami guys, oh.
Punta sa ano,
Gabi.
papunta na sa Marvel.
Ayan, ang daming gabi guys. Ayan. Ito, kamuti, kamuti.
Hindi na eh.
Ang daming kamuti guys.
Sa akin ang talbos. Ito yung hinahanap ko kasi.
Ayan.
Hindi naman yung mapatay.
Ang ganda dito.
Pagka nagpapaano ka, paparami ka ng ano, huwag mo pakulan ito.
Ayan sila uncle. Nagkuha ng...
Yung gumagapang yan, takway.
Ayan yung bahay nila dito guys. Tahimik lang dito.
Takway tawag sa amin yan.
Parang ano lang. Ang fresh pa ng hangin. Si kuya mamingwit.
Binta mo rito.
Si tatay.
Ala, oo, nalublob.
Ayan.
Walang kuha tay.
Wala pa.
<laughs>
Ayan yung takway. Alam ko na yung takway.
Yan.
Ayan, may takway na kami.
Kunti lang itong takway niya.
Ayan oh, takway. Ngayon ko pa alam yan.
Ito yung tinatawag ng takway.
Takway.
Maganda ito pag may halo.
Kumuha siya ng takway.
Hoy, kumunoy na nadriyaw. Kumunoy.
<laughs>
Mad ano tawag yan?
Kumuha siya ng takway.
Yan. Ito kasi yung anak niya. Ito nagpapadami. Ano rin siya gagapang yun siya tapos pagka nasobra na siya ng ano, saka na yan siya oo.
Lalaki na siya.
Kaso maliliit kasi.
Ngayon ko pa alam yan, takway.
Pero madami to sa naruhan.
Ewan ko.
Pero <laughs> hindi kakain to sila mama.
Mangunguha ng takway ang tao. <laughs> Nalulubog na ako.
Talbos lang.
Ano na?
Ha?
Yan, takway.
Yan, maganda yan. Ito, pwede pa to. Ganito. Yan. Ito.
Kuha kami ng takway, guys.
Tara, tara na to.
Ganyan yung bahay nila, guys. Oh.
Buti ngayon, ngayon lang.
Pang probinsya talaga.
Oo. Ganun din, gumala lang kami dyan. Hindi.
Mura ko nagdagat doon.
Ang dami na tumba na saging, guys.
Dira mi ka dito sa una laba.
Oh. Sayang.
Karon ah,
Tumba ng bagyong Ulysses.
Mura
Ayan, oh.
Itong arko dito, di ba may arko dito may tulay?
Oo.
Biasot-biasot. Apo ang tubig na eh.
Sayang kaayo, oh.
Pagbaha. Grabe ako.
Yung apo kay na ano man.
Sayang.
Tawag eh.
Pero ganun talaga.
Tambak ka lang na, basura.
Ayan, oh.
Dito na lang.
Ang dami na tutumba.
Tumpok ang basura.
Patungan ng bangag.
Diyan kami dadaan sa tubig. Ayan.
Ay, sampalok.
Ato. Ngayo to kay yung timuang niya ito palitan ito sa tinigol.
Asa may kapalok dito?
Ngayon, palok dito nadagang bunga.
Ito, sa atlong.
Tubig.
Kunti lang naman yung dito, pero
Ang sayang, oh.
huwag ka amin mga kununoy na.
Sus, nung karling ko, itong pinulutan namin. Nilagyan ng daing.
Hindi ba sana may dami, eh, sarap kilawin yun eh.
Ayan, oh, sayang kaayo.
Okay.
Ang dami na putol.
Eh, ano? Balong ka po.
Nagabalo na rin ba? Ano ito? Kasi nga,
Andito kami sa bukid ng Muntinlupa.
Wala, wala sa palok trip.
dito,
Ay, di na, di na. Ah, di na lang tayo.
Ilog.
ito lang yan.
Sigilas, oh. Ito lang ko bilog lang.
Saraguela.
Sampalok.
Hindi pa rin sampalok. Hindi ba, buyo ka lang. Buyo ka kay ako. Kunin ko.
Sampalok, guys.
Hurry up. Hurry up.
Oh, ne.
Buyo ka Di nga ma ano.
Tabi-tabi po.
Tabi, tabi. Yan, yung three boys. Nanguha ng sampalok.
Hindi na kami ng sampalok yo.
Hingi lang kami. Ayun, dami.
Hindi naman inuubos ano ba?
Sarap yan sa sinigang. Wala.
Hello.
Bukan lang daw. Na. Sabi, naka-vlog yan? Ha? Sa video? Kung maubos na yung sanga, ubos na. Balik-balik ko pa dito. <laughs> Wala mo tagiya, kulupok sila, di, vlogan tayo.
Ako lang mga ano yung tagiya dre. Tagaw.
Inubos na nila yung sampalok.
Hindi na. Sipot-siputon ka, may bidya. <laughs> Oh, damo na lang. Sobra na nakasunod.
Hindi na kaya.
<laughs> Sampalok. Bye-bye, sampalok. Buhay probinsya, guys. Oh.
Damo mo niya, hindi ka. Lok bigya. Buhit niya pala.